Love? Love! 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 Ano nangyari sa'yo? Sino gumawa sa'yo nito?
Si Farrah!
Si Farrah?
Sinaktan ako ni Farrah! Nandito siya!
Saan siya? Saan?
Habulin niyo siya!
Farrah! Mahuhuli ka rin namin! Tandaan mo yan!
Ano ba? Hindi naman ako baldado.
Eh ma'am, kabilin-bilinan po ni Sir Darius. Naaalalayan po kita kahit sa paglalakad. Eh, alagang-alaga ka talaga ni Sir eh. Daig niyo pa po ang babasaging kristal.
Love, nasaktan ka ba? Ha?
Hindi, hindi. Okay lang ako. Gusto ko nang umuwi, Darius. Mas makakampante ako sa bahay. Nahuli na ba si Farrah?
Hindi pa nga eh. Nakatakas yata. Pero nakausap ko na yung mga pulis. Sila pala ang nagbabantay dito sa compound.
Ay, naku, Sir. Dapat inagahan nila ang dating para nahuli nila yung Farrah na yun. Ay, sorry po. Naawa po yata ako kay Mama Suna sa galit niya kay Ma'am Farrah. Sorry po.
Okay lang.
Manang Biring, iwan niyo na kaya kami ni Darius. Kasi baka lalong sumama yung pakiramdam ko dahil sa inyo.
Sorry po.
Darius, natatakot ako. Paano kung bumalik si Farrah?
Huwag ka na matatakot. Kakausapin ko yung mga guards. Sasabihin ko sa kanila na magbantay sila dito twenty-four seven para hindi tayo balikan at guluhin dito ni Farrah. Hmm?
Sana naman magkaroon ng takot si Farrah sa katawan niya. Bakit kasi hindi na lang niya tayo tantanan o lubayan? Pakiramdam ko talaga, hanggat nandyan siya, hindi tayo magiging maligaya.
Hindi naman ako papayag na may humadlang sa kaligayahan at happiness ng pamilya natin. Tingnan mo. I promise you, gagawin ko ang lahat para maging maligaya at masaya ang pamilya natin. Hmm? Huwag kang mag-alala.